So hi guys, welcome to my YouTube channel. So update lang tayo dito sa ating sari sari store. Pak, ang fresh. Pak. So yun nga, yung mga nabili lang nung bagong taon guys is ang mabenta talaga yung yellow. Yellow is life talaga guys. Tapos yung eto January 1, naging mabenta rin yung rice meal pa rin guys. Yung ginawa nating rice. Ayan. Tapos yan, mga nakatambay lang dito. Ating mga friend.
Sinali ko na yung
Okay, sige go. Ayun lang guys yung mga update ko dito sa ating sari sari store guys. Ayun ang itsura ng ating sari sari store. Ang ginawa ko lang doon sa mga chichirya guys, ayan. Bumili ako ng mga hanger. Yan. Yung mga hanger na yan guys, binili ko lang para idea lang din sa inyo. Kung may chichirya kayo guys, ayan. Hanger-hanger lang. Yung mga luma nyong hanger, ayan. So ayun lang mga nabenta sa akin ng New Year. Ang nabenta sa akin ng New Year, yosi. Tsaka, aray, konti lang yung mga alak talaga nabili sa akin. Tapos nag-audit na rin tayo ng ating sales report. Kahit papaano nakapag-ambag na tayo sa ating bayarin, no, 'di ba? Ang bayarin ng buhay. Mamaya mag-aambag uli ako kasi hindi naman gaano kabenta nitong New Year talaga guys, no? Konti-konti lang talaga guys. So nag-update ako sa inyo kasi mga ilang days na rin akong walang vlog. 1, 2, 3, 4, 5. 5 days yata o 7 days. Ayun. Kasi in-upload ko na rin yung ano, yung New Year namin. Ayun lang yung New Year namin. Ayan, yung mga nakatambay dito. Ayan, dito lang yan sa amin. Tapos mamaya-maya, hanggang ano naman ako dito guys, hanggang 3 AM naman ako guys. Kasi late naman na ako nagbubukas dito guys. Ayan, meron pa rin nagpapaluto. Pero bukas, bibili tayo ng pork Chicken, pork chicken. At saka lumpia para sa ating silog kasi medyo alam na nila yung silog dito at saka magbubukas na rin yung tinapayan. Kasi yung mga tinapayan guys, mas afford nila yung 50 pesos na chicken, 50 pesos na pork with rice and hot soup na yun guys. Ano lang yun, dagdag income ko lang din dito sa sari sari store ko guys. So ayun lang ang update natin dito sa ating sari sari store guys. Ayun lang yung mga naging mabenta ko, hindi ganong mabenta, pero okay lang naman kasi naipon natin yung sales simula December 1 hanggang 31 guys. So all goods na rin kahit papaano nadagdagan yung ating puhunan. So ito po si Madam Duday, ang super box ng bayan. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye!